Ginahasa si Dina. Minsan, dumalaw si Dina sa ilang kababaihan sa lupaing yon. Siya ang anak na dalaga ni Jacob kay Leah. Nakita siya ni Shechem, anak na binata ni Hamer na isang havita at pinuno sa lupaing yon. Sapilitan siyang isinama nito at ginahasa. Ngunit napamahal na ng gusto kay Shechem si Dina at sinikap niyang suyuin ito. Sinabi ni Shechem sa kanyang ama na lakaring mapang-asawa niya ang dalaga. Nalaman ni Jacob na pinagsamantalahan ni Shechem ang kanyang anak, ngunit hindi muna siya kumibo sapagkat nagpapastol noon ang baka ang kanyang mga anak na lalaki. Nagpunta naman si Hamer kay Jacob upang makipag-usap. Siya namang pagdating ng mga anak na lalaki ni Jacob mula sa kaparangan. Nabigla sila ng mabalitaan ang nangyari sa kapatid, at gayon na lamang ang kanilang galit dahil sa ginawa ni Shechem. Itinuring nila itong isang paglapastangan sa buong angka ni Jacob. Sinabi ni Hamer, yaman din lamang na iniibig ni shekem si Dina, bakit hindi pa natin sila ipakasal? Magkaisa na tayo, hayaan nating mapang-asawa ng aming mga binata ang inyong mga dalaga, at ng aming mga dalaga ang inyong mga binata. Sa gayoy, maaari na kayong manatili dito sa aming lupain. Maaari kayong tumira kung saan ninyo gusto, maaari kayong maghanap buhay at magkaroon ng ari-arian. Nakiusap ding mabuti si Shechem sa ama at mga kapatid ni Dina. Sinabi niya, "Pagbigyan na po ninyo ang aking hangarin at humiling ayo ng kahit anong gusto ninyo. Sabihin po ninyo kung ano ang dote na dapat kong ibigay, kahit ano pang taas ng halaga na nais ninyong ipagkaloob ko para sa kanya. Ibibigay ko ito sa inyo makasal lamang kami." Dahil sa paglapastangan kay Dina, may masamang layunin ang pagsagot ng mga anak na lalaki ni Jacob sa mag-amang Hamer at Shechem. Sinabi nila, malaking kahiyan para sa amin kung hindi tuli ang mapapangasawa ng aming kapatid. Papayag lamang kami kung magpapatuli ka at ang lahat ng mga lalaking nasasakupan ninyo. Pagkatapos, maaari na ninyong mapangasawa ang aming mga dalaga at ang inyo na may mapapangasawa namin. Mamumuhay tayong magkakasama at magiging isang bayan na tayo. Kung di kayo say sa ngayon, isasama na namin si Dina at aalis na kami. Pumayag naman ang mag-amang Hamer at Shechem. Hindi na sila nag-aksaya ng panahon sapagkat napakalaki ng pag-ibig ni Shechem kay Dina. Mataas ang tingin ng buong sambahayan kay Shechem. Sa may pintuan ng lungsod, tinipon ng mag-ama ang lahat ng lalaki sa Shechem. Sinabi nila, napakabuting makisama ng mga dayuhang dumating dito sa atin. Dito na natin sila patirahin, maluwang din lamang ang ating lupain pakasalan natin ang kanilang mga dalaga at sila na may gayon din. Ngunit mangyayari lamang ito kung magpapatuli ang ating mga kalalakihan tulad nila. Hindi ba mapapasa atin din ang kanilang ari-arian, mga kawan at bakahan? Sumang-ayon na tayong mamuhay silang kasama natin. Sumang-ayon naman sa panukalang ito ang mga lalaki at nagpatuli silang lahat. Nang ikatlong araw at matindi pa ang kirot ng sugat ng mga tinuli, kinuha ni na Simeon at Levi, na mga kapatid ni Dina, ang kanilang tebak at pinagpapatay ang mga lalaki roon na walang kamalay malay. Pinatay nila pati ang mag-amang Hamer at Shechem, at itinaka si Dina. Pagkatapos ang pagpatay sinamsam naman ng ibang mga anak ni Jacob ang mahalagang ari-arian doon. Ginawa nila ito dahil sa panghahalay sa kanilang kapatid na babae. Sinamsam nila pati mga kawan, mga baka, mga asno at lahat ng mapapakinabangan sa bayan at sa bukid. Dinala nilang lahat ang mga kayamanan, banihag ang mga babae at mga bata, at walang itinirang anuman. Sinabi ni Jacob kina Simeon at Levi, binigyan ninyo ako ng napakalaking suliranin. Ngayon, kamumuhian ako ng mga kananiyo at parezeo. Kapag nagkaisa silang salakayin tayo, wala tayong sapat na tauhang magtatanggol, maaari nilang lipulin ang aking sambahayan. Ngunit sumagot sila, hindi po kami makakapayag na ituring na isang pako walang babae ang aming kapatid.